Personally, lahat ho ng administrasyon sinuportahan ko. Yung kay PNoy, yung kay Pangulong Duterte, yung inabot ko nung nagsimula akong bumoto, sinuportahan ko yan. Bakit ho? Binoto natin sila. May isip naman tayo, eh, pag hindi napatunayan ng gobyerno yung kanyang pangako, eh di, wag na natin iboto hanggang ikapitong salin lahi nila pagdating sa susunod na eleksyon. Pero wag natin batikusin, bagkus suportahan natin nang ma-achieve ng gobyerno yung kanyang pinapangako para sa atin. Ilang taon? Dalawang taon pa lang naman mahigit eh. twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four. Dalawang taon pa lang eh. Masyado pang bata ang gobyerno. Oh, hindi pa nangangalahati. Oh, wag tayong ano doon sa instant yaman. Maraming nabubudol sa instant. Uh, bigyan natin oh, yung pangako. Tingnan natin kung magawa nila uh, hanggang sa matapos. Kasi instead na ngangaw tayo, eh di magsipag na lang tayo sa ating mga sarili. Uh, kasi the moment na, uh, alam mo yan, ang gobyerno ay kinakatigan ng Diyos yan eh. Bakit? Diyos ang pumipili ng magiging leader, hindi lang tao. Lahat ng mga botante, anointed ni God yan. Oo, God, si God ang nagli-lead the way. Ito iboto mo. Ba- bakit ko nasabi yan? May pagkakataon kasing boboto ka na, biglang ka magkakaroon ng change of heart. Ibig sabihin ng divine intervention yon. At naniniwala ako na hindi ka pwede maging presidente pagka hindi ginusto ng Diyos. So ginusto ng Diyos na magkaroon tayo ng ganyang presidente. Ang gobyernong kasalukuyan ay kila- kaloob ng Diyos yan. So tingnan natin. Ngayon, kung wala silang magagawa sa kanilang termino, tandaan nyo, ako na, ako na magsasabi, wala na tayong iboboto hanggang sa ikadalawang daang salin lahi nila. Bakit? Hindi sila karapat-dapat. Ganun lang yun. Ako. O, kaya ako binoto si Inday Sara dahil may ginawa ang kanyang ama. So, pinagpatuloy natin. Ngayon, kung merong magagawa itong ating administrasyon na sa tingin natin ay makakabuti, then nasa inyo kung gusto nyo pang bumoto uli sa isa pang Marcos. Ganun lang ang kasimple. Pero kasi kapag ka inamili tayo ng presidente, bago'y kauupo lang ibabatikusin natin, gusto natin mag-magic, eh hindi ho presidente ang kailangan natin iboto. Ang kailangan natin dito sa Pilipinas, magikero. Kailangan natin dito si David Copperfield o kaya si David Blaine na instant eh nagmamagic. Tandaan niyo po, ang presidente hindi po magikero yan. Uh, we have to support the president for him to become brilliant in economic, to become brilliant in political, and to become brilliant in military figure.
Kailangan ng presidente natin is parang Superman. Matigas na puso para sa mga kaaway and yet mapagmahal para sa kanyang nasasakupan. Kamay na bakal para sa mga suwail. Kamay na bakal para depensahan ang ating bansa and yet kamay na mapagbigay para sa kanyang mamamayan. Iyan ang kailangan natin, leader. Eh ngayon, eh, kabago-bago ng leader natin, di hayaan nating makita sa kanya. O, eh, nagusto ko ko nga yung sinabi niya na kapag may Pilipinong namatay o pinatay, eh, act of war yan. Ibig sabihin nun, hindi siya nagpapasindak. Ngayon, wag na kayong mag, uh, matakot dyan sa China. China na yan na magpapalipad ng nuclear. Hindi ho totoo yan. Kung gagawin nila yan, bakit di nila ginawa sa Taiwan? Eh, eh, ang tagal na nilang inaagaw ng Taiwan. Oo, hindi magsasayang ng nuke dito sa Pilipinas yan. Eh, binomba nga ng South Korea yung kanilang Navy. Di ba? Nakita nyo, naputulan din ng daliri yung Navy ng ano, yung, yung, yung Chinese. Bakit di nila bombahin yung South Korea? Hindi nila gagawin yan. Nambubuli lang yan sa salita. Pero sa totoo, duwag yan. Bakit? Alam nila kapag ginawa nila yon, yun ang wakas nila. Ang China, they building. Nagbi-build sila, build, build, build. Nagpapalakas sila. Oo, totoo yun. Hindi para mandigma. Nagpapalakas yan para sa sarili nilang kapakanan. O alam nila kapag nag-nuclear sila, eh, yun na yung wakas nila. Ah, at hindi nila gagawin yon. O, kaya wag na kayo nagpapaniwala sa politiko na magsasabi na inunok na tayo ng China, ganyan-ganyan, pupunta tayo sa gera. Hindi ho totoo yan. Ang China, madaldal lang, bully lang. Pero alam naman natin sa sarili natin, puta, bakit di nila paliparan yung Taiwan? Eh, matagal na nilang inaagaw yon. Eh, yun eh kanila talaga. Bakit di nila gawin? Ah, kaya naman binabakuran nila yung Bajo de Masinloc natin at saka yung Spratly kasi nakuha na nila yun eh. Maliit na isla yun. Oo. Kaya nilang bulihin yung tao ron. So yun ang sinasabi ko. Let's try to support the government uh, in the way we can. Tayong bumoto sa kanila, hintayin na lang natin kung ano yung magagawa nila. And then kapag wala silang nagawa at natapos yung term nila, wag na nating iboto yung hanggang ikadalawang daang salin lahi nila. Ganun lang ako kasimple. Pero yung pupunta pa tayo sa EDSA, magrarally, magsawa, kawawa na ho yung mga kababayan natin. Tama na ho yan. Suportahan natin ang gobyerno. Uh, huwag tayo masyadong mainip. Tingnan natin kung talagang matutupad niya. Kasi kabago-bago lang ho eh. Eh, hindi naman pwedeng immediately. Immediately. Gusto nyo, tuparin agad yung pangako eh. Eh, walang ganun. Dapat sa susunod, huwag tayong boboto ng mga abogado, huwag tayong boboto ng mga politiko. Ang iboto natin, majikero, para pagka sinabi, oh, ayan na. Immediately, majikero kailangan natin iboto. Yung sa akin lang ho, ibinoto natin yan, Bigyan natin ng pagkakataon. Totoo po yan, there's so many things we don't like about our country. Let us not just mourn them. Be part of changing them. Ginawa na ho natin yan eh. Kaya nga ho binoto natin yan dahil gusto natin na magbago at pagbabago. Pero ang pagbabago, hindi ho isang minuto yan na nagbago na agad, overnight, hindi ganoon. Ngayon, kung ano man yung hindi pagkakaintindihan ng mga, ng mga nasa gobyerno, eh hayaan nyo hong tapusin na, na nila nang sila-sila lang. Huwag na ho tayo makisali, wala naman ho tayo mapapala dyan, hindi naman ho tayo mapapakain ng mga yan. Oh, tayo rin ho sa sarili natin ang nagpapakain sa ating mga kamag-anak at sa ating mga pamilya. Tayo-tayo rin, hindi pa ho tayo pinakakain ng gobyerno, tandaan nyo. Pero tayong mamamayan na nagpapakain sa kanila. Yun ho ang totoo nun. Hindi mo po pwedeng sabihin ng gobyerno nagpakain sa kanyang mamamayan. Hindi ho. Pero yung mamamayan na nagpapakain sa lahat ng nakaupo sa gobyerno dahil ho sa taxes natin. Tayo nagpapakain sa kanya. Kaya nga ho tinatawag na kaban ng bayan eh. Eh bakit hindi napupunta sa bayan? Di ho, lagi niyong naririnig. Ito'y kaban ng bayan. Eh bakit hindi napupunta sa bayan? O sa kanyang mamamayan yung kaban na yan? Bakit sa kanila lang? So yun ho yung sinasabi ko. Hindi pa napakain ng gobyerno ang kanyang mamamayan. Bagkus, tayong mamamayan ang nagpakain sa lahat ng empleyado ng sangay ng gobyerno. So tayo ang namili eh. Hintayin natin na magawa nila yung kanilang mga pangako. Huwag na tayo magsayang ng oras mag-rally-rally dyan. Anim na taon lang yan. Nakakadalawa na, apat na lang. Bibigyan natin ng pagkakataon. O, kasi, kasi kahit na si Bonifacio, si Rizal o si Antonio Luna, iupo mo yung, iupo mong presidente. Kapag kakaupo, isang linggo pa lang, babatikusin mo na. Ay, walang magagawa yan, walang matatapos yan. Ang gagawin lang yan, depensa ng depensahan yung pambabatikos na ginagawa natin. So, let's support the government. O, hintayin natin. Pag wala siyang nagawa, o, tandaan natin, susunod na eleksyon, huwag nating iboto hanggang ikadalawang daang salinlahi nila. Ibig sabihin, lahat ng nakalink na may kaugnayan sa kanila, huwag natin iboto. Ganun lang kasimple yun. But this time, let's support. Anong support? Let's pray for the government that may the greater architect of the world or the universe grant him guidance, strengthen both their heart and hands, so they could think uh, fair enough to deliver power uh, to save uh, the Filipino people. Ganun lang yon. Ipanalangin na lang natin sila. Kung wala iba tayo may ibang maitutulong, ika nga eh, kung hindi natin, kung wala tayo matutulong, panalangin na lang natin yung gobyerno na maging matagumpay ang gobyerno sa kanyang mga palatuntunan, mga ali, sa kanyang mga programa para sa ikauunlad ng ng kanyang inang bayan at para na rin sa kabuhayan ng kanyang mamamayan. Ganon. Huwag na tayo makisawsaw dun sa mga welga-welga, rally-rally, ganyan-ganyan, labas sentimento, ganon. Hindi. Huwag tayong magpagamit sa mga politikong may kanya-kanyang interes sa sarili. Uh, Alam naman ho natin yan na ang politiko hindi gagastos ng daang milyon yan para maging politiko eh. Kung hindi magnanakaw yan eh. Alam na ho natin yon. Ah. Eh kung may mga masasabing hindi magnanakaw, ako lang ho yun. Bakit? Bakit pa ho ako magnanakaw? Pinamigay ko na nga ho lahat nung, nung kinita ko para lang ma-save ko yung Pilipinas eh. Yun po yung totoo. Kasi tandaan nyo po, hindi magkakaroon ng gobyerno kung hindi pinahintulutan ng dakilang lumikha na itong gobyerno na to ang maggobyerno sa kanyang bansa. Lahat ho ng presidente, pinipili ho ng Diyos yan. Kasi sinabi din naman ng Diyos, Vox Populi, Vox Dei. Ano ibig sabihin nun? The word of the people is the word of God. So haya, pinili ho natin eh. Pinili ng majority ng mga Pilipino yan eh. So hayaan na lang ho natin na patunayan ng kasalukuyang gobyerno kung ano yung kanyang mga pangako, plataforma at programa. Hindi pa ba kayo nagsawa? Yung mga group, yung mga grupo ng madadaldal, sila-sila pa rin yan. Lahat ng gobyerno nagdaan, sila-sila pa rin ang basher. Bakit? Hoping na matigil sila sa pambabash pag inilapit sila sa pugon para maulingan sila. Eh kaso hindi. Eh di ingay pa rin ang ingay yan. Ganun lang yan eh. Walang pinagkaiba sa akin. Yung dati, yung mga dati kong tauhan, uh, dati kong tauhan na nag-take advantage sa akin, na sinibak ko, o di sila ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw, gusto nila makabalik para maulingan yung nguso nila. Eh kaso hindi. Kasi kilala ko na sila. So yun lang ho yun sa akin. I pray to God that uh, the current government, He is going to strengthen uh, the heart and hands of this government. Naniniwala po ako na kapag tayo nanalangin lahat at ipinanalangin natin ang kapayapaan at ipinanalangin natin ang gobyernong ito na magkaroon ng tamang pag-iisip, alam ko igagrant ng Diyos yan. Ngayon, kapag ka hindi napatunayan ng gobyernong ito yung kanyang pangako, eh di pag susunod na eleksyon, burahin natin yung, yung lahi nila sa, sa balota. Ganun lang yon. Pero yung iboboto mo tapos ibabash mo, naku, ang labo mo.